Nalalanta ba ang dahon ng iyong tanim? Tamang-tama, dahil para sa iyo ang video na to. Magandang araw po sa inyo at sa mga bago nating viewers dyan. Welcome sa garden natin! Ngayon po ay ipapakita ko sa inyo ang tanim ko na kamatis na lanta at halos nag-brown na ang mga dahon. Isa sa mga dahilan kung bakit ganito ang dahon ng ating halaman ay sobra sa sikat ng araw at kasabay pa ng kulang sa dilig. Kung sobra po sa araw pero nadidiligan po ng sapat ang halaman, hindi po siya malalanta na kagaya nitong kamatis ko. Isa din po sa dahilan kung bakit nagdidilaw ang kulay ng dahon ng ating mga tanim ay sobra naman po sa dilig ng tubig. Kaya siguraduhin natin na maganda ang drainage ng ating lupa at dapat na may butas ang ating taniman kung ito ay nakatanim sa container o plastic pot. Napansin ko din na ang dahon ng kamatis ay lumiliit kapag ito ay namumunga na. Siguro inaagaw ng bunga ang sustansya na pumupunta dapat sa dahon. Kaya dapat mag-abono tayo ng sapat sa ating halaman. Pero wag din tayo susobra sa paglalagay ng abono dahil maaari din itong maging sanhi ng pagkalanta ng ating halaman. Lahat po ng sobra sa halaman ay masama. Sobra sa tubig, sa araw, at sa pataba. Kaya i-balance lang po natin ito sa ating mga halaman. Isa din po sa maaaring dahilan ng pagkalanta ng dahon o ng ating halaman ay ang fungus. Para po maiwasan natin ang fungus sa ating lupa, pwede po tayo maglagay ng apog o abo para tumaas po ang pH level at maging alkaline. Dahil pag acidic po ang lupa natin ay madali po manirahan doon ang fungus. Maganda din po ihalo ang carbonized rice hull sa ating lupa dahil ito ay anti-fungus. Maaari din na maging dahilan ng pagkalanta ng ating halaman ay ang mga insekto na umaatake dito. Kaya i-check natin palagi kung may mga insekto sa dahon ng ating mga halaman. At kailangan ito maagapan agad dahil mabilis sila dumami. Para mapuksa natin ang mga insekto, pwede tayo gumamit ng insecticide. Sprayan lang natin ang mga dahon. Ang ginagawa ko lang po na pang-spray dito ay baking soda at dishwashing liquid soap. Pinaghahalo ko lamang ang mga ito sa tubig at saka ko ini-spray sa mga dahon ng halaman ko. Sa susunod po nating video ay ipapakita ko naman po sa inyo ang mga tanim ko na pechay. Kung nagustuhan nyo po ang ating video, pakishare naman po at kung may mga katanungan po kayo, mag-comment lamang po at gagawan po natin ng mga bagong video. Maraming salamat po mga ka-garden!